Labasan na ang mga ayuda sa naging morning routine ng KimPau. Matapos ang magandang fun run, kitang-kita naman na magkasama muli kahit nasa loob sila ng sasakyan. Passenger seat ang Chinita Princess habang ang kanyang Paulo Avelino ay driver nito. Super cute ng atake. Nagwawala ngayon ang mga fans sa sunod-sunod na ayuda mula sa coffee sharing. Ngayon naman, passenger princess ang atake. Kapag nga hindi sila magkasama, grabe ang naibibigay na chemistry. Ano pa kaya sa bagong pasabog na ito? Literal na inunal ng mga reactions. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, palaban na ang KimPau. Hindi na kailangan ng kumpirmasyon sa relasyon nila. Kusang ginalaw ang baso sa kanilang relasyon. Wala na dapat patunayan dyan. See? Dyan pa lang sinupalpal na agad ang mga mapanira sa couple. Ayon pa sa ibinahaging komento, once talaga na ikinasal ang dalawang ito, babaha ng mga lechon. Buong Pilipinas paghahandaan ang relasyon nila na magsama habang buhay. Ganyan kagusto ng taong bayan na sila ang magkatuluyan. Ayon pa sa ibinahaging komento, hindi na kailangan pa ang umamin sa dami ng halik at paulit-ulit sa movie. Sila na iyan. Hindi naman ganyan si Kimi kay Paulo. Basta endgame sila, marami na rin ang nakakapagsabi. Umimblay na tayong lahat. Kampante na na ang KimPau ay forever na magkasama. Never maghihiwalay.